Isa sa pinaka-the best na bansa na maaaring pagtrabahuan ng mga O F W ay walang iba kundi ang Canada. Dahil ang Canada ay may napakagandang healthcare system, maganda ang pasahod at maaari mong dalhin ang iyong pamilya. Pero hindi po basta-basta mag-apply pa Canada dahil napakalaki po ng gagastusin. Pero wag po kayong mag-alala dahil maaari po tayong mag-apply pa Canada ng libre. Yes, libre po. As in wala po tayong gagastusin. Sila po ngayon ay naghahanap ng mga skilled professionals at mga restaurant workers. Sila po ay naghahanap ng mga warehouse supervisor, truck mechanic, parts personnel, auto denter, flagman, food attendant, at supervisor sa mga restaurant, machinist at welder. Saan ba mag-apply? Magpunta po kayo sa I P A M S. Isa po ito sa pinaka-the best na recruitment agency sa Pilipinas dahil wala ka talagang babayaran. How to apply? Maaari po kayong mag-apply sa kanilang website or mag-download ng kanilang apps or magpunta personally. Maraming salamat po. Paki-like at paki-share sa ating channel.